Starting in 5, 4, 3, 2, 1.
Kusina Adventures with Rian Alexandra! Ako si Rian Alexandra A. Castor mula sa Grade 4 Compassionate. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo paano magluto ng kanin sa kaldero. Tara! Simulan na natin! Mga kailangan natin ay bigas, kaldero, baso pangtakal ng bigas, sukang puti, tubig, tsaka lutuan o kalan. Sunod, hugasan natin ang bigas. Maglagay ng 2 takal ng bigas sa kaldero. Lagyan ng tubig ang kaldero at hugasan ang bigas. Itapon ang maruming tubig. Ulitin ito ng 2 o 3 beses. Pagkatapos hugasan mabuti, kailangan natin isukat ang tubig. Paraan ay gamit ang daliri. Ilagay ang daliri sa loob ng kaldero para masukat ang taas ng bigas. Ayan, tama na ang sukat! Ngayon, ilagay na natin sa kalan. Bago buksan ang kalan, maglagay ng konti na sukang puti para hindi agad mapanis. Takpan ang kaldero at sindihan ang apoy sa malakas. Hintayin to kumulo. Kapag kumukulo na, haluin ito. Tapos itigil mo kapag wala na ang sabaw. Maglagay ka ng cover. Maglagay ka ng cover at ilagay sa mahinang apoy. Lutuin sa mahinang apoy ng 10 hanggang 15 minuto. Tingnan mo drawing ko! Ang ganda!
Ay, oo nga, yung sinaing ko. Wow! Luto na ang ating kanin at ang bango. Pwede to iserve at kainin kasama ang ulam. At yan ang paraan kung paano magluto ng kanin sa kaldero. Ako muli si Rian Alexandra A. Castor galing sa For Compassionate. Hanggang sa muli! Paalam!